Alright, what's up? So magpe-pellet testing tayo ngayon. fifty meters. So ang gagamitin natin pellet, Strike Diablo. So mabigat yon. So yung airgun ko nilakasan ko na. So ayan, yung position natin nandun. So medyo mabigat yung pellet natin kaya nilakasan ko yung airgun ko. So bago tayo mag-testing, resize muna natin. So update update na lang, magre-resize muna ako. So ito yung gagamitin natin pellet. So resize ko muna, tapos ipapakita ko sa inyo yung na-resize na. So yung original size niya, ayan. So masyado siyang mahaba. Masyado siyang mahaba at malaki. So resize ko muna, tapos tatarget na tayo. So ito na yung na-resize natin na Strike Diablo. So ipapaliwanag ko lang. So yung output natin nasa seven hundred fifty P S I lang. So yan, three thousand P S I lang yan. So three thousand P S I lang, ibig sabihin ang one thousand na ito pa. So nasa seven fifty P S I lang tayo yung output. Tapos yung input natin one thousand two hundred P S I lang. So baka magtaka kayo kung bakit one thousand two hundred lang. So nami-meet ko yung output ko sa seven fifty dun sa one thousand two hundred P S I. So pag tinaas ko pa yan, kapag kinargahan ko pa ng bomba, ginawa ko itong one thousand five hundred, one thousand five hundred P S I ang laman ng tangke ko, aakyat na siya sa one thousand P S I din yung ano, yung output. So para ma-maintain ko yung seven fifty, kailangan nasa one thousand two hundred lang ako. So malalaman na rin natin yung kung ilang shots sa one thousand two hundred P S I. So thirty-five liters lang to, three, uh, este three point five liters. Yan yung pinakamaiksing tangke. Ah, meron pa palang isa. So ito yung pangalawa sa mahaba. So three point five milliliters na may one thousand two hundred P S I na laman. So titingnan natin kung ilang reach shot ang magagawa doon sa Strike Diablo na gagamitin natin. So resize yung puwit, resize din yung ulo. So kabit ko lang to sa camera stand. So ngayon magsisiro pa lang tayo. Di, dito muna yung stand.
So alright. So yung Strike Diablo pagdating sa fifty meters, tapos mahangin. So nagda-drop na siya. Ngayon try natin siya sa thirty-five. So thirty-five meters. Ang target natin ito. So tetestingin lang natin. So pagdating ng uh, one thousand P S I, medyo nagda-drop na yung pellet. So tinono ko ng malakas yung airgun ko, kaya titingnan natin kung kaya niya bang makagrouping. So stay tuned lang. Ay, so eto. So, si so yung anim na butas. So try natin nine shots. Oh, ito yun. So meron pa palang isa. So dito, isa, dalawa, tatlo, apat. So ito medyo fifty fifty na to. So try na natin sa fifty. So titingnan natin kung magkaka-groupings dito sa fifty meters. So medyo mahangin, ewan ko. Swerte tayo kung makakatama. So ang goal natin, tumarget ng fifty meters. So dito sa gilid na to. So try natin.
So ito yung patama niya sa fifty. So yung barrel natin sixteen inches lang. So try pa natin. So wala siyang groupings. So ito lang. one, two, three, four, five. So yung iba naligaw na. So kung makuha mo to, malamang laman tatama ka sa fifty. So sixteen inches lang yung barrel natin. Pero sinusubukan natin siya sa fifty. So uh, last na to. So try natin yung bote. Uh, yun. So testingin natin yan sa fifty meters. Tingnan natin kung tatamaan.